Hello everyone! Ayan, so good morning, good morning, good morning. Ayan, so ayokong manira ng negosyo guys, no? Dahil talaga namang nakakagigil at nakakagalit, no, yung mga ganitong negosyo na hindi naman po biro ang kumita ng pera, hindi naman po biro ang maghanap po ng pera, no? Napakamahal po ng pagpapagawa ng isang salamin. Ayan, so yesterday I was at SM Santa Mesa at nagpunta po ako sa Executive Optical, ayan, sa SM Santa Mesa, ayan po yung address. And then kahapon po yan, April 1, 2025. So, ayan, so nagpasukat po uli ako ng aking salamin. And ang ikinabubisit ko guys ay ito na nga, no? Ito na nga po mga kaibigan ang ikinabubisit ko dahil sa hindi makatarungang halaga o presyo po, no, ng mga ganitong uri ng negosyo. So, ito po, no, ay isang totoo lamang po ito, no. Dapat po siguro ay maging mapanuri din siguro ang DTI, Department of Trade and Industry, at suriin din po nila yung mga presyo ng mga ganitong mga negosyo kasi hindi naman po mura at napakahirap pong kumita ng pera. So, ganito po. Noong nakaraang mga buwan, nagpagawa po ako ng eyeglass. 125 po yung grado. Tapos, reading lang po ito. Reading glass lang po. Okay? And this is worth 7,000 plus. And then, yung aking nanay ay nagpagawa rin po and it's worth 40,000 pesos. Ang kagandahan po, no, ito po, kahapon, sa Executive Optical, nagpagawa po ako, 175 po yung grado. Meron pong kasama ang isang parang additional na eyeglass. Meron lang po siyang halagang 150. And take note, no, ang kagandahan po dito, maganda po yung pagkakagawa ng salamin, fit na fit, pero ito po ay nakuha ko lamang sa halagang 1749. Compare po doon sa una kong nakuha na halaga po, no, na 7,000. So, mas maganda po talaga EO.